Kung saan masarap, pinupuntahan.
KMJS na yan! Naghahanap ka ba ng mura, masarap na kainan na may unli gravy, unli sabaw at unli rice? Dito lang yan matatagpuan sa Alqualipure. Dumayo nga pala ang Team Tristan TV para maghanap ng masarap na kakainan. At sakto nga pala may bagong opening na food park dito banda sa amin. Dito lang yan matatagpuan sa magbaba bago bumaba ng Villa Muzon. At ayan nga pala, dahil opening ngayon, napakadaming kumakain. Pero syempre, dito kami ngayon kakain sa Alqualipure. At ayan nga pala ang mga kasama namin. At syempre, habang naghihintay kami ng order, nakikinig muna kami ng kumakanta. Shoutout nga pala kay Jason. At yun na nga guys, dumating na nga pala yung pagkain namin.
Sama ko lang.
At yun na nga guys, bago kami kumain dahil opening ngayon, may nagbigay pa sa amin ng lechon. At ayan na nga guys, kakain na kami. Isa-isa na nagsasandukan ng Team Tristan TV. Ayan na nga pala yung napakasarap na sisig. Tinimpla na ng kalamansi at hinalo-halo na. At ayun na nga, titikman na natin ang napakasarap na sisig.
Sarap!
At sinunod na nga rin tikman ng isa kong kasama ang malutong na malutong at isa sa mga best-selling ng Aqualipure na fish fillet. Di na nga rin syempre makapaghintay na tikman ng isa kong kasama ang kakaibang putahe ng Aqualipure na sinigang na bagnet.
Yeah.
Syempre, kung may sinigang na bagnet, meron ding malutong na malutong at masarap na masarap na lechong kawali.
Sarap.
Papahuli pa ba ako? Syempre, nandito sa akin sa harap ko ngayon ang best-selling na Aqualipure na chicken inasal. Na sa sobrang sarap, mapaparami ka ng Java rice.
Ayun o. Perfect.
Ano masabi mo, idol? Perfect! <laughs> Syempre, meron nga din palang buffalo wings.
Mapabot ng ano yan. Ayun. Sabi mo, pre. Perfect.
At tapos na nga pala kami kumain. Pero syempre, bago yon, di namin kakalimutan magligpit ng kinainan namin. Maraming maraming salamat nga pala sa Aqualipure sa napakasarap at murang-murang pagkain. Thank you!
Thank you po. Thank you po. So guys, pauwi na kami. Come on, gabak dito. Tara. Ikot tayo, ikot tayo doon. So guys, pauwi na kami. Busog-lusog. Only rice.
So guys, uwian na! Dito kami guys, dito sa Sandra's Grove!
Dito kami sa mababa ng ating.
Dito kami sa pababa guys. Dito yung matatagpuan sa pababa ng Villa Muzon. Ayun o. Dito yan o.
Kung saan masarap, pinupuntahan.
Tahan! Yeah!
Eh!
EKMJS na yan!
Na yan! Masarap na, mura pa!
Pa!
IKMJS na yan! <laughs>
Dapat ay naglakad.
Wala yung tricycle natin.
Wala na?
Nanakaw.
Wala na?
So guys, pauwi na kami.
Napakasarap.
Salamat, maraming maraming salamat.
Napakasarap pa.
Shoutout kay Aqualipure.
Yeah! So guys, hanggang dito na lang to.
Ang sponsor namin for today's food trip.
Ang dilim.